Service vehicle ng munisipyo nahulog sa bangin, driver at mga tupad workers, sugatan.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Sampu sa labing-apat na sakay, kabilang din ang driver ng isang multicab na pagmamay-ari ng pamahalaang bayan ng Cavinti, ang nagtamo ng slight to serious injuries matapos mahulog ang nasabing sasakyan sa bangin sa Barangay Anglas, sa bayan ng Cavinti. Batay sa naging investigasyon ng kapulisan, papunta sa trading post na matatagpuan sa nasabing barangay ang grupo ng mga tupad workers nang mawala ng preno ang nasabing sasakyan at dumausdas ito sa isang bangin sa lugar ng pinangyarihan. Ang mga biktima ng aksidente ay nakilalang sina Ramil Villanueva, driver ng multicab, Marvy Penida, Army de Calupig, kapwa residente ng Barangay Anglas, Angeline Perez, Rhea Ruazol, Marilo Coronado, Narisa Juan Ilo, Lizelle de la Cruz, mga residente ng Barangay Duhat, Sueña Tungol, Marie Joy Car Ahmad, at Teresa Flores, kapwa mga residente naman ng Barangay Bangko, dito sa bayan ng Cavinti. Ang mga nasabing biktima ay naisugod sa Santa Cruz Medical Center upang malapatan ng paunang lunas, habang si Pineda ay sasailalim pa sa operasyon dahil sa tinamong pinsala sa kanyang binti. Samantalang, ayon naman sa impormasyong nakalap ng Serbisyo Balita News Team, naganap ang nasabing insidente dakong alas nuwebe ng umaga kahapon, ngunit naipagbigay alam ito sa kapulisan ng isang concerned citizen dakong alas nuwebe na ng gabi. Napag-alaman na din ng news team na walang plaka ang nasabing service vehicle ng munisipyo ng Cavinti, at di umano'y may pagtangkang ilihim ang nasabing pangyayari sa kaalaman ng kapulisan. Iimbestigahan ng kapulisan kung ang driver ng sasakyan ay makakasuhan ng reckless imprudence resulting to multiple injuries and damage to property. Habang maaaring maimbestigahan na din ng pamahalaang bayan ng Cavinti kung nagkaroon ba ng kapabayaan sa nasabing insidente. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.